Adobong baboy. Oh, may libreng ano, may libreng toothpick. Hawakan mo. Oo, oh, may libreng toothpick yan. Diba? Ha?
Ilan ba anak mo?
Dalawa.
Dalawa lang?
Oo, eh.
Tipid mo naman.
Ay, siyempre.
Si ano, isa lang.
Dalawa, anong, anong ulam? Bi- Pre, napakabili ng ulam. Anong ulam? Sabi niya kahit ano. Apo, kahit ano ang namin ano.
Hello mga Lodi, nandito na naman po ako ha.
Huwag ng manok, alamang.
Eto nga pala, pinapakilala ko sa inyo. Ito po si Aling Pe. Isa ng mga tinuturing kong nanay-nanayan dito po sa amin.
Meron pa sa baba, wala nang ulam sa baba.
Mabait po yan mga Lodi.
Oo.
Kaya lang, <laughs> hehe, siyempre, medyo makulit na.
Antayin natin ang asawa ko, sumama na lang kayo sa akin.
Pero okay lang mga Lodi, ang bait niyan, napakabait niyan.
Ano, sama na lang kayo.
Ang problema mga Lodi, nagugutom na raw siya. Wala na raw siyang mabilihan na ulam dito sa amin.
Tanga, anong oras na ba? Tanghali na, hindi pa kayo kumakain.
Kaya nagpapabili siya sa akin ng ulam doon sa binibilihan namin ng ulam sa Sampaka.
Kailan, maaga pa lang, naghahanap na kayo ng pagkain.
Kaya siyempre, hindi ko matatanggihan niya matandang yan.
Oo.
Kasi mabait yan, masipag pa.
Ba't?
Sinasama ko nga siya, Lodi, para siya lang mismo ang mamili ng ulam na bibili niya.
<laughs>
Kaya lang ayaw niya. Tinatamad daw siya kasi yung paa niya medyo namamaga.
Sama na lang kayo sa akin, Aling Pe, para kayo na mag, ano, kayo na magpili ng ulam.
Kinagat pa naman ng pusa eh. Kaya yan, no, namamaga yung paa.
Ayan si Nadia.
Ah, si Aling Pe, oh. <laughs> Nagpapabili ng ulam. Kaway kay Aling Pe, kaway, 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 kaway. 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 <laughs>
Ina, inaano pa.
Si Aling Pe na mo problema.
Bili mo ako ng, bili mo akong ulam, dai.
Oh.
Ayaw ko nang sumama.
Sandaan, walong putahe.
Kung may sabaw ng ano, may sabaw na baboy na sinigang,
Bili mo na siya ulam.
Ay, wala na ata.
sinigang na lang.
Doon, wala dyan sa baba.
Doon sa kabila. Wala nga sa baba.
Wala, nagaling na nga.
Kaya lang pa hinahantay niyan. Hindi ko maapat na oras na.
Isipin mo, hindi pa pala nagtanghalian,
Oo.
Ah, tara, tingin tayo doon.
hapunan.
Tara!
Tama ka, bili.
Hindi nga
Tama na
Ayaw ko, kayo na
pwede.
kayo.
lang.
Sakay ka, sasakay ka lang.
Hindi, ayaw ko na.
Hindi nga pwede.
Kayo na lang.
<laughs>
<laughs> Hindi nga pwede. Ano gagawin nyo?
Kung may Shanghai, bilan mo akong Shanghai. Bilihan mo ako ulam.
Ah.
Sumama ka na kasi.
Hindi nga pwede.
Ayaw ko na. Pa.
Sasakay ka naman, di ka naman naglalakad eh.
Sasakay ka lang. <laughs>
Magantay na lang ako dito.
Hindi nga. Sige, dalhin niyo yung upuan.
O, tara.
Oo.
Ah,
Oo.
Hindi na.
<laughs>
Sige na, kayo na lang.
Ano ba sabaw?
Sinigang nga.
sinigang.
Kahit anong sabaw.
Wala. Wag yung manok. Wag manok.
Oras na alauna na.
Huwag lang manok kasi
Huwag lang manok dahil lumilipad daw siya sa gabi pag ano eh.
Oo. Saka alamang.
pag baboy, pag baboy, gulay, tanong mo kung may alamang.
Basta yung isang daan, walong order.
<laughs>
Sige lang, kahit ito, kahit
Wala ka na, i-divide mo na lang, basta walong order.
Eh, nagugutom na. Kanina pa, kanina pa nagugutom yan.
Yeah. Kaya mo na yan.
Niwala pwede.
Tara, tara. Bibili, bibili tayo ulam.
Basta may sabaw ah.
Alimpe, pag hindi mo kinain, ha? Alimpe, ha? Antayin mo ako dyan, ha?
Iliwan niyo na lang yung
Ba't meron ano?
Ayan.
Yun.
Nandito tayo mga kalodi.
Ulam, ulam.
Wala na. Wala nang sabaw.
Wala nang tabaw. Naku, di alim pa eh.
Sabaw na lang talaga. Tate.
Mm.
Atay. Ano atay?
Eh,
Wala na. Wala na may sabaw.
yari tayo. May matanda kasi namin, may matanda raw, napakabili ng ulam.
Ito na lang.
Hmm, wala, wala tayong ano.
Doon sa kabila.
Oh, sa kabila.
Kabila na.
Oh. Tara, doon tayo sa kabila.
Ano, kabila ka?
Ha? Te, may tabaw? Ah, ba?
Papaitan. Papaitan.
Papaitan? Wala kayong baboy? Ah,
Wala. Sabaw na lang.
Eto lang mga lodi ko eh.
adobo meron baboy.
Walang sinigang na baboy, walang sinabawan.
Ayun, yun yun na lang po. Walang order.
Kaya mga lodi, ang kinuha ko na lang ay yung adobong baboy.
Hindi ko kasi lakad to, matanda eh.
Tapos humingi na lang ako ng sabaw.
Ito ko yun, ha?
Basta baboy.
Adobo!
Kahit adobo na walang, ano, basta walang, ano, walang alamang po yan, te.
Ah, wala.
Okay, yan. Okay.
Ayan, sige.
Taba lang.
Hmm.
Wala siyang alamang. Sa taba.
Kasi yung matanda nang, may matanda na, ano, ayaw naman sumama.
Ah.
Pinapalama ko, kinagat na, namamaga yung paa.
Ito nga, minodo, oh.
Eh, ayan eh.
Isda sana.
Magkano po yan?
Sabaw. forty-five.
forty-five. Ano, no? Langhay daw, langhay.
Wala nga Shanghai.
Wala nga siyang ha.
Walang, wala akong langhay.
Buksan yung Shanghai kanina pa.
Lolo ko yung matanda.
Baka may sabaw, hingi ka na lang ng sabaw.
Ako, tabaw na lang po. Yan.
Ito pa.
Sasabihin ko, anim pa, may libreng toothpick oh. Ah. Alim pe, walang tabaw.
Wala na. Ubusan na.
Ah, toothpick. Alim pe, wala nang tabaw. May humingi ako tabaw. Adobong baboy. Oh, may libreng ano, may libreng toothpick. Hawakan mo. Oo, oh, may libreng toothpick yan. Diba? Ha? Kakawaka niya, adobo.
Salamat, Weng. Thank you, thank you.
May tukli pa.
May sukli pa kayo?
Oo, oh, siyempre. forty-five lang yan, alim pe. Hawakan mo.
Bait naman ni Weng.
Hmm.
Huwag na lang, huwag na lang yan.
Yeah.
Sa'yo na yan.
Hindi, kaya nyo naman piso. Huwag, palayayan lang eh.
Uy, salamat ha.
Pambili nyo lang gamot yan. Oh.
Thank you.
Hmm.
Weng?
Oo, to.
Kaya mo na lang. Walang bari eh.
Ay, ay.
Kaya mo na.
Oh, yan oh. Sayang yan naman piso.
Yeah, thank you.
Okay. Kumain.
Salamat.
Alin pa yung paa ninyo, ibaba, babalutin nyo, mamamaga yan.
Umaga pa, magaling na yan eh.
Kaya nga, balutin nyo kasi nilalangaw.
Wala naman. Kaya nga ayaw ko lumabas ng langaw eh.
Salamat, Day!
Po.
Ay, hindi pwede salamat.
Nagsabaw, ay ano, wala na ninaga.
Hindi, merienda yan.
Humingi na lang kita ng
Salamat.
Hmm, kain na kayo. Oo, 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 baka may tumawid. Sige, tawid.
Salamat, Weng. Ang bait talaga ni Weng.
Sige.
Yan ti Aling Pe. Mabait yan. Bye-bye. Boom!